Saan ka nauwi dito?
Dito na.
Tambay-tambay lang.
Oo.
Hindi ko lang saan ka.
Oo.
Ito lang yung ano mo.
Oo.
Parking-parking, bantay-bantay.
Oo. Nakakasawa ko yun. Ano, galing maaga?
Ha?
Wala ko
Wala kang pamilya?
Meron.
Inuuwian?
Ha?
Wala kang pamilya na inuuwian?
Meron, sa Taguig.
Taguig?
Oo. Sa Valenzuela. Sa Valenzuela, sa ano din. Malapit sa elemento.
Oo.
Minsan doon, sa ano, sa Pamisa.
Ay, hindi ka nauwi doon.
Ayoko. Ako bahay kayo. Ako bahay sarili ko.
Buti mabait ka, no?
Kinuha,
Hindi ka nangi-snatch, nag-ano, dudukot.
kinuha. Ayoko. Nananakaw na lang ako. Tapos, nananakaw na lang ako, nakakain ako.
Kahit wala kang pambiling pagkain, hindi mo ginagawa yun, ano?
Nananakaw na lang ako. Nananakaw na ako.
Nangangalakal na lang.
Nananakaw.
Tama yan. Yung tropa nating bago. Dito yan sa Makati Hub.
<laughs>
Pag nakita nyo si pare ko dito sa Makati Hub, dito yung banda sa may 7-Eleven. Malapit sa, anong ano to, building, ano to?
City Garden. City Garden.
City Garden. Sa City Garden yan.
Malapit, Makati Ave, Kalayaan.
Malapit sa Kalayaan.
Nagdumulan ko ngayon.
Ayan. Hawak niya tong area na to. Siya ang tropa natin. Ilan taong ka na, pare Koy?
Ako? 51.
51?
Oo, no August.
Anong August?
August 26, oo.
51 ka?
Wala ko.
Kailan? Anong ano yun? Nung August?
26.
30?
26.
Ah, 26?
Oo.
51 ka na ngayon.
Oo. 51 na.
Bago ka lang pala nag-birthday, ano?
Oo, bago. Nagtitinda na ako.
Oo.
Titinda na.
Kumain ka na?
Oo.
Ay.
Sa probinsya ko, ano, Mindanao. Oo.
Mindanao probinsya mo?
Yung kasi kaibigan ko, yung gumagay ako ng high school, sinama ko, matagal ko sa Manila. Yung agam kayo mo, sampa kami.
Oo.
Tapos, yung sa bahay ko, nasa ano kayo Cebu. Kaya yung kasama namin, ang layo kausap, tumakas kami, tatlo, sa Cebu.
Tumakas?
Oo. Yung kaibigan ko, may bahay doon.
Kaya nakarating ka dito?
Oo. Tapos sabi ko, balik ka na.
Bakit? Anong ginawa sa inyo? Ano yung
Parang illegal yung ginagawa.
parang ano, sindikato?
Oo, sindikato.
Anong ginawa?
Tapos yung isang kaibigan ko, nakita niya, na ikaw kausap, ang layo kausap, kausap.
Oo?
Tumakas sa Cebu.
Tumakas ka?
Cebu. Oo, yung doon may bahay doon, yung sa kaibigan ko, nakita niya.
Cebu tapos
Kami.
Hmm.
Hindi na kami. Tapos, nasa Bulacan na kami, doon kami trabaho. Sa ano, sa bar. Sa bar, Ano, sa bar. Malaki na kami.
Hindi ka nagkaroon ng asawa?
Probinsya.
Ha?
Probinsya.
Probinsya? Nagkaanak ka? May anak kayo?
Meron, isa. Malaki na.
Malaki na?
Oo, malaki na.
Hindi kayo hinahanap o hindi mo rin hinahanap?
Ah, actually yung pinanganak niyo sa kanya, ginawa ng magulang niya.
Ng magulang.
Una ako yun eh.
Ah, magulang ng asawa mo.
Oo, oo. Tapos yung asawa ko raw, nag-abroad na.
Nag-abroad. Pero nung umalis yun, ano, naghiwalay hiwalay na kayo nun?
Oo.
Nangyari, ano?
Yung maliit pa, siguro na isang taon na yung bata.
Ah, naghiwalay kayo.
Oo. Isang taon na. Oh, malaki na daw.
Laki na. Ah, binata na yun kasi 51 ka na eh.
Nag-aaral na, oh. Oo, ilang taon na, nag-aaral na.
Ilang taon ka na nung nagkaasawa?
Ah, 12.
12?
Oo.
Ang aga naman!
12 yung ano yun, para ano yun?
Maniwala, 12.
Oo, 12 yun. Para
Sabagay, ikaw nagkikwento, talagang maniniwala.
kaklase ko yun, kaklase ko tapos yung bahay nila, parang ganito na, ito, ano, oo.
Oh? Klase mo? Hmm.
Parang malaki na kami, kumain kami, naliligo kami sa ilog, kasama kami.
Nag-inom-inom kayo?
Oo. Okey na. Tapos nagsasaka kami, kumuha kami ng ano, palay, sasakay kami ng saging, oo, sa asawa. Yung simula nung namatay si lolo, hindi ako nakauwi, dito na.
Hmm.
Kasi
Pag nakabalik ulit ako dito, dadala ako ng damit.
oo. Ay, ako ganito, ganito.
Dalang kita.
Ganito, kasi hindi ko akalain kung may-ari ko, yung dating lalaki pa, kaya tiwala na sa akin, kasi ako naglilinis ko, ano nila.
Oo. Dito? Ah, kilala ka na nito, ito na to.
Oo, yung may-ari ko, yung 18 years na.
Ilang taon ka na dito? 2 years na?
18, 18.
Eh? 8? 8 years?
18, oo, 18 years.
18 years ka na dito?
Oo.
Hindi, sa Maynila. Pero dito sa lugar na to.
Oo, 18 years na.
Ah, ibig sabihin, pagka ano mo ng Maynila, dito ka na nag...
Oo. Ah, may amo akong dati dun sa City Hall, nagaya akong bata, umalis ako.
Dito ka na natambay.
Mm.
Dito sa Makati, 18 years ka na.
Oo.
Pero dito sa area na to,
Ano, bakit? Ngayon ko nanalo kayo ah. Nanalo kayo ah.
oh, balatuan mo.
Hindi, nanalo si ano, si ano.
Ito natin tropa, oh. Yan, siya daw ang nagbabantay rito sa area na to. Dito sa 7-Eleven na to. Ayan, dito yung malapit sa may City Garden. Galing. Ayan siya. Mabait, mabait.